So what's up mga lodi? For today's video mga lodi no, ay maggawa tayo ng trap para sa mga alimasag mga lodi dito. Kasi pag uh, high tide dito mga lodi ay magsilabasan yung mga crab dito sa uh, baybayin mga lodi. So ayan, nagawa na ako dyan ng trap mga lodi no. So kawayan siya. So kailangan talaga linisan natin para hindi tayo masugat. Kasi eh, ano natin yan sa lodi, lodi sa dagat, uh, uh, itusok natin yan sa buhangin para hindi maano, hindi maanod ba. So ayan na mga lodi, pagkatapos kong mag ano mga lodi ng kawayan at nilagyan na ni Missus mga lodi ng pamain. So isda yung pamain natin mga lodi. Tapos siyempre uh, hindi talaga pwedeng uh, mawala yung lambat mga lodi kasi yan yung panali natin sa pain para hindi matangay ng ano mga lodi, ng alimasag ba. Kailangan talaga tali, talian siya. So kahit anong panali mga lodi, basta uh, hindi siya mawala mga lodi. So ganito yung paraan namin dito mga lodi kung paano manguha ng alimasag dito sa ano dagat mga lodi no, sa mga baybayin. So ganito sa amin mga lodi, kawayan tapos lagyan ng ano pamain. Tapos ayan mga lodi, si Missus tapos nang maglagay mga lodi at uh, yan, ililagay na niya dun mga lodi. So medyo high tide na siya mga lodi. May pagka high tide na low tide. So, an so ano ba talaga yung ano, yung katamtaman lang. Ayan. So pag ganyan kasi mga lodi, nagsilabasan yung mga ano yan, mga lambay or lambay tawag sa amin yan dito mga lodi. Ewan ko sa inyo. Ayan, medyo malalaki yung alon mga lodi. So kailangan itusok lang yan mga lodi. So yung pamain mga lodi, kailangan hindi nakasagad dun sa dulo kasi itusok pa yan sa ano eh, sa buhangin eh. Kailangan na parang nasa gitna talaga siya. Para yung ano lambay or crab mga lodi ay ano, madaling mahuli pag nakasabit dyan. At siyempre mga lodi, kailangan may dala kang uh, goggles, goggles mga lodi para makita natin kung may crab na nakasabit mga lodi. Kasi pag wala mga lodi, uh, hindi natin maibuka yung mata natin kasi maalat yung ano mga lodi, yung dagat no. So maano, mahapdi sa mata. So kailangan talaga may may goggles, ha, goggles.
At ayan, itinusok na nga ni Missus mga lodi para mabaon siya, para hindi siya matangay ng alon. Ayan, so nandun din dalawang ano ko, uh, kidos ko, tumutulong. So ako mga lodi, hindi ako makapunta dyan mga lodi dahil mabasa tayo, mayroon tayong bagong tato mga lodi, no? Tapos ano, uh, yung hawak nating cellphone mga lodi ay hindi po to GoPro mga lodi. So baka malaglag, no? Tapos nakalipas ng ilang minuto mga lodi, ayan, dumami na nga sila, naligo na sila mga lodi. So paano lalapit yung lambay dyan? Ta, ganito yung lambay sa amin mga lodi, ayan no, isang lambay at isang ano, karag-karag sa amin yan. So ayan mga lodi, no.